Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na video. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahala magagabay sa inyo lahat. Maraming salamat po. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung kaligtasan sa mga sumusunod na kaaway gamit ang isang palito ng posporo, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay magdasal po ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Sumasampalataya, Luwalhati. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, na huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan, magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesu-Cristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng ikatlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nangungulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Kaya ko po kinukuha na yung mga baguhan po na wala pong poder po, bakod balabal. Mapapagana nyo po ito sa oras ng kagipitan. Bago kayo umalis ng bahay po, ay magdasal po kayo ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Sumasampalataya, Luwalhati. At isunod po yung orasyon. Narito po yung orasyon.
Tanu talahi saku salibi isumat sagla tumati maux truto mo hilo ritamiho. Usalin po ng tatlong beses po ito. Tanu talahi raku salibi isumat sagla tumati maux truto mo hilo ritamiho. Tanu talahi saku salibi isumat sagla tumati maux truto mo hilo ritamiho. Tapos ibulong sa isang palito na posporo ng tatlong beses po at ihagis sa likod mo. Huwag kang lumingon. Diretso ka lang sa pagpunta mo kahit ano sino mang tumawag sa iyo ay huwag kang lumingon kung gusto mong maligtas sa magtatangka sa iyo. Kung nausal nyo na po yung kwan po, orasyon po, iipon nyo sa palito, yung palito po ng posporo, iipon nyo doon. Iipon nyo tatlong beses, tapos ihagis po nyo sa likod. Huwag na po kayong lumingon, diretso lang po kayo sa pupuntahan nyo po. Dapat sana pag kwan po, ay mga naninigarilyo po, may dala-dala sila palaging posporo o kahit na asin po, may dala po kayo na asin saka posporo palagi. Kahit saan kayo pumunta para may magagamit po kayo. Kung talagang isa puso't isipan nyo po na pagkuwan po ay pwede rin po makaprepare po kayo palagi na palagi kayo may dalang posporo. Gamitin po nyo naman kung may i-share ko po sa inyo ito na napakabisa po ito na ihip po nyo sa palito ng tatlong beses po. Tapos ihagis po sa likod. Diretso lang po kayo sa pupuntahan nyo. Kahit saan kayo pumunta. Basta diretso lang po kayo. Pag tinawag po kayo ng kaibigan nyo, halimbawa kapatid nyo, diretso lang po kayo. Basta huwag kayong lilingon. Diretso lang po kayo. Paspasan nyo pong kwan para hindi kayo matawagin na po. Ito po ay napakabisa po ito na pang-protection po na hindi kayo maharang sa daan. Kahit na sino pong kasalubong nyo, hindi kayo mapapansin na parang may halong pan po ito, halong tagabulag po ito. Kwan po.
Sana po naintindihan po yung ibig ko sabihin. Yung mga baguhan po, magdasal po ng Ama Namin, ng Panginoong Maria, Sumasampalataya, Luwalhati, kasi wala po silang poder na inuusal po. Pwede po sa mga baguhan to, basta magdasal po kayo ng pampoder niyo po. Ang ibig ko sabihin ng Ama Namin, ang Panginoong Maria, Sumasampalataya, Luwalhati, ay poder po yan sa inyo. Poder po yun para mapagana niyo po yung orasyon po. At para malakas po. Tapos usalin niyo po yung tatlong beses po yung tano, tarahi, raku salibi, isumat, sagla, tomati, maor, tromo, trotomo, hilo, ritamiho, tapos iipos sa palito. Tapos ihagis po sa kwan po. Ito po ay the best po na kwan po ito, pangkaligtasan po sa lahat po. Dapat po, pag nag-uusal po kayo ay focus po kayo sa ginagawa po ninyo at tiwala po sa ginagawa po ninyong orasyon para parang totoo po na kwan niyo po, ay kinukuha niyo po. Huwag kayong magduda po. Pag inusal po niyo, pag yung mga itinuturo ko po dito, huwag kayong magduda kasi ito po ay nagamit na po ito na ibabahagi ko po sa inyo. Marami na po ako pinagkuhanan po ito, nagamit na nila po. Sa diretso lang po sila, kuwan. Wala po nangyari sa kanila. Pagdating nila sa bahay, buo pa rin sila. Joke lang. Buo pa rin sila na kuwan. Ibubulong at ito ibubulong sa palito, posporo ng tatlong beses po at ihagis sa likod mo. Huwag kang lumingon, diretso ka lang sa pupuntahan mo. Kahit sino ang tumawag sa iyo, huwag kang lumingon kung gusto mong maligtas sa magtatangka sa iyo. Narito po ang orasyon po. Sana po naintindihan po niyo ang aking binabahagi araw-araw. At huwag na po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. Sa mga baguhan po, huwag na kayo mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan po.
Ito po ay dapat po maisaulo po nyo to at inusal po sa isip lamang po. Tapos ipon nyo sa palito. Dapat po mai-memorize nyo po. Madali lang po mai-memorize na po ito kung palagi po nyong sinasama sa pagdarasal po nyo. Ang pag-usal po ng mga orasyon po ay pag nagdasal po kayo ng kwan po, isama nyo sa kung ano po yung gusto po nyo gamitin, sa important nyo pong gagamitin po ay isama nyo sa pagdarasal po nyo para pag nababanggit nyo palagi, maisasaulo po ninyo. Yan po ang proseso po nito na tiyaga-tiyaga lamang po. Kung may tiyaga, may nilaga po. Sorry po, bye-bye po. Joke lang po yun, ha. Kasi sana po nagustuhan niyo aking video, Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Kung wala kayo, wala ako dito sa aking kinalalagyan ngayon. Maraming salamat po. Sana po ipagpatuloy niyo po ang pagsuporta. Mag-subscribe po kayo, mag-like and share. Maraming maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po. Bye po. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye po.